At so ayan mga bossing, uh, sa mga gustong bumili ng mga phenolic board, remind ko lang sa inyo, wag na kayong bibili ng ganitong klase. Okay? Ito ay G C C. Ayan, tingnan nyo, G C C. Tandaan nyo yung letter na to. Dahil yung unang in-order kasi namin mga bossing ay ito B R P. Di ko alam bakit ito yung binigay sa amin. Yun, one half, ito three fourth. So tingnan nyo yung itsura ng uh, phenolic na three fourth na to. Ayan, tandaan nyo mabuti ha, G C C. Tatandaan nyo yung letter na yan. Huwag na huwag kayong bibili ng ganitong brand ng phenolic dahil ganito ang itsura niyan. Yan, kita nyo, isang beses pa lang namin ginamit itong forma na to, wala na. Ayan. Nabubuntisan pati kami ng forma. Yung, uh, yung forma namin doon, no, may bumigay kasi tapal-tapal lang siya, parang plyboard, no, na tagpi-tagpi. Ayan. So ayan, tingnan nyo yung ating uh, phenolic board. Ayan ang itsura ng ating G C C na phenolic board. Ayan, kita nyo, tagpi-tagpi, oh. So ayan, so para sa mga bibili, bilang awareness dun sa ating mga bibili ng materyales na phenolic board, kita nyo naman. Ayan oh, nagtataka kami bakit kami nabuntisan nung uh, forma namin. Ganito pala ang laman nito. Hayop na to. Ayan oh, tagpi-tagpi oh, mga retaso. Tandaan nyo, phenolic board, ito yung uh, kanyang letter G C C. So maganda pang uh, brand yung ito, ito, ito. Yung ginamit namin nung una, ayan, B R P. Ito, B R P to. Ito, one half lang to pero hindi siya bumukol. Samantalang yung three fourth na ginamit namin, ayo, one day lang. Sira, wasak. So ayan, baka kaya ito remind, reminder dun sa mga uh, bibili ng materyales na phenolic board para pamporma ninyo. Huwag na kayo bibili ng mga ganyang klase ng phenolic. Ayan, so ayan mga boss, tignan nyo yung nangyari doon sa forma namin, no? Sa poste namin, no? Nagkabukol tuloy. Hindi kinaya nung hayop na forma na three fourth na yun, no? Phenolic, phenolic, yung palang puro ampawan laman. Ito pa, ayan, no? Bumukol, oh. Tingnan yung nangyari doon sa poste namin, ayan, no? Nabuntis. Gagawin natin, ibabaping natin to. Gagamitan natin ng diamond na cap disc to. So para maplatin. Ayan, bumukol eh. So hanggang dito, ayan, oh. Yan yung kagagawa ng ating uh, phenolic na gawa ng mga China.